Pare, yung bayad mo!
Nga dyan.
Unat! Surrender, surrender! Yeah. Pare!
Andy!
Pare, bayaran mo naman yung utang mo. Pambili ng gamot sa bukol.
No. Nasaan ang diske?
Asan ang pera?
Ito!
Paano ako makakasigurong
Wala kang dalang armas? Paano rin ako nakakasiguro?
Wala kang dala!
Ha! Walang tiwala sa isa't isa. Isang tuso, isang mandurugas.
Para makasiguro tayong pareho tayong walang dalang armas. Sabay tayo maghubad.
Kailangan pa ba yun? Sige! Payag ako!
Ano bang palabas ito?
Pati pantalon mo, tanggalin mo.
Yung sa'yo! Hubarin mo rin!
Ano? Itaas mo nga yan.
May laban eh.
Oh! Oh, bakit? Ha? Sino? Hey! Hey! Magnanakaw! Hey! Hey! Ah! Magnanakaw! Hey! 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 Halika rito! Hey! Halika rito! Hey! Hey! Magnanakaw! Hey!
Sa'yo yata to?
<laughs> Oo. Salamat ah. Salamat din sa'yo. Siguro kung wala ka doon kanina, baka kung ano nangyari sa akin.
Ay! Wala yan. Okay lang yun.
Ano wala yun?
Eh, halos magkabasag-basag ang mukha namin sa pagtatanggol sa kanya eh.
Oo, dapat naman may konting pasasalamat.
May bayad.
Tigil na nga kayo! Mukhang bago kaya sa lugar namin.
Oo nga. Actually, naghahanap nga ako ng matitirahan.
Matitirahan? Eto, meron!
Hindi siya pwede. Fully booked na.
Oo, wala nang bakante.
Wala na.
Meron!
Meron, dun sa...
Magkano naman? Baka mahal.
Mura lang.
Mura lang? Magkano?
5.
100.
Thousand.
Thousand?
Thousand?
500 pesos.
Kahit na, kasi medyo baka hindi ko makaya. Wala pa kasi akong trabaho, pero thank you, ha?
Sandali, sandali. Trabaho? Magagawa natin ang paraan yan. Di ba kailangan natin katulong?
Hindi! Hindi.
Kailangan!
Kailangan
namin ng katulong.
<laughs> Magkano naman magiging sweldo ko?
500.
500. Sige, payag na ako.
Sige, payag na rin kami. Sa isang kondisyon, ha? Kailangang makihati ka sa
Kuryente, 100 pesos.
Tubig, 100 din.
Pagkain, 400.
Naku, 600? May utang pa akong 100?
Ako na lang magbabayad nun.
Ganon. O sige, ikaw ang bahala.
Gusto mo na makita kwarto mo?
Oo, pwede.
Tara, halika. Ang ganda niya, no?
Ang pangit mo.